Hello, magandang hapon pong muli mga kababayan. Pag-usapan po naman natin ngayon itong si isa pang uh, D D S na sumisira at nagbabanta sa ating Pangulo. Itong napakatalino na international lawyer, mga kababayan, si Harry Roque. Hindi talaga siya tumitigil sa panawagan na mag-resign ng ating Pangulo. Tawagin siyang kung ano-ano. Tawagin siyang drug addict. Tawagin siyang diktador. Pati yung pangalan ng Apo Lakay na tatay ni P B B M, idinadawit pa na nanahimik yung kaluluwa ng tao. Diktador, diktador, diktador. Alam niyo mga kababayan, ang lumalabas po na diktador sa usaping ito ay sila, mga Duterte, mga kasamahan ni Duterte. Kasi pilit nilang pinagre-resign si P B B M. Sila ang nagdidikta. O di sila ang diktador. Diktador daw si P B B M dahil kinikitil daw ang kanilang karapatan. Karapatan sa ano? Karapatan daw sa malayang pamamahayag. Eh kayo nga ang maiingay eh. Kung talagang diktador si P B B M, hindi sana kayo nakakapagsalita ng ganyan. Openly. Rally nga kayo ng rally kahit na inaayawan na kayo ng tao, walang sumusuporta sa inyo, ipinagpipilitan nyo pa rin ang mga sarili ninyo na mag-ingay. Ayaw namin, ayaw naman nga kayong maki, marinig eh. Walang gustong makinig sa mga sinisigaw ninyo. Kayo-kayo lang yun. Kayo-kayo na mga pro-China. Kayo-kayo na mga hindi nag-iisip ng ikabubuti ng bayan. Kayo na puro lang pansarili. Sariling ambisyon, sariling, uh, sariling gusto. Hanggang sa tatakutin nyo, mananakot kayo. Pagbabantaan ninyo ang buhay ng Pangulo para lang masunod ang mga gusto ninyo. Tapos sasabihin ninyo, libreng-libre nga kayo magsasalita eh, lahat kayo eh. Mula sa leader ninyo, leader ninyong matandang si Raulo na si Rodrigo Duterte, hanggang kayo, na puro kayo mga matataas ang pinag-aralan, oy. Nasaan ang mga pinag-aralan ninyo, hindi nyo ginagamit? Mga abogado, mga dikampanilyang abogado, yung mga magkakasama dyan sa D D S, mga matataas na tao.
Mga nagmamalaking international, mga international expert ko, no? Pero ang malaman ng mga utak eh. Puro basura ang laman ng utak. Paano nyo nasasabi na diktador si P B B M? Kinikitil ang karapatan magsalita. Dada nga kayo ng dada, wala na kayong ibang ginawa eh. Mula dyan sa pagpapapress conference, mga rally, dyan sa S M N I, buwelong-buwelo kayo eh. Kung talagang, kung talagang diktador ang gobyernong ito, matagal na kayo naputulan ng dila. Sa totoo lang. Hindi nga kayo pinapansin. Kayo nga ang masyadong matatabil dyan eh. Hindi nga nagsasasalita itong mag-asawa. Isang beses lang nagpahayag, nagpa-interview itong <coughs> First Lady, eh, tinira ninyo ng tinira. Na para bang gusto nyo kayo lang ang nagsasalita. Ang gusto ninyo eh, siraan ninyo ng siraan itong uh, first couple, tapos magsawalang kibulang. Yan, ganyan. Yung ginagawa ng, uh, ng uh, First Lady at ng uh, P B B M na hindi kumikibo, hinahayaan lang kayo. Kaya gustong-gusto ninyo eh. Di ba? Kaya namimiha, kaya kayo namimihasa sa kaka-aalipusta sa kanila eh. Mga below the belt, mga pinagsasasabi ninyo, mga, mga kasinungalingan. Tapos sasabihin ninyo na diktador? Kayo ang diktador. Kayo ang diktador. Ipinipilit ninyo ang mga gusto ninyo kahit wala sa lugar, wala sa panahon. Gusto ninyong, uh, gusto ninyong mawala sa posisyon si President Bongbong Marcos para ipalit si Sara? O di ba pamimilit yon? Pangdidikta? Tumigil kayo. Alam nyo, Roque, kayo mga D D S, alam na alam na ng taong bayan ang mga maiitim ninyong balak. Kaya walang sumusuporta sa inyo eh. Alam yung mga kasakasama nyo sa mga rally, kayo-kayo lang naman yon. Yung mga kapareho ninyong mga makasarili.
Mga siraulo at mga bayad, mga hakot bayad. Yun kayo. Anong sinasabi ninyo na sigaw ng taong bayan? Nasaan ang taong bayan na yan na sumisigaw? Kayo-kayo lang yan eh. At hindi kayo taong bayan ng Pilipinas. Di ba mga kababayan? Ako hindi ko sila ibinibilang na mamamayan ng Pilipinas dahil sila ay maka-China. Ano, paano ba mga kababayan ang uh, pagiging Pilipino? Ang pagiging uh, mamamayang Pilipino? Hindi ba ay yung mamamayan na ang nasa puso, nasa diwa at puso ay kapakanan ng kapwa Pilipino at ng bayang Pilipinas? Tanungin nga ninyo kung itong mga D D S na ito, kung yun ba ang nasa mindset nila. Di ba yung pinaglalaban nila, interes ng China? Tapos, ang kapal ng mga mukha na tawagin nila mga sarili nila na mamamayang Pilipino? Hindi kayo mamamayang Pilipino. Dahil hindi kayo para sa Pilipino. Ang kakapal ng mga mukha na tawag, defend the flag. Defend the flag, defend the flag. Kaninong flag ang tanong? Flag ba yan ng Pilipinas? Tumigil kayo. <coughs> Ang lalakas ng loob magsalita, idadamay pa yung mga mamamayang Pilipino na kesyo. Pagod na ang mamamayang Pilipino. Sigaw ng mamamayang Pilipino. Mayahiya kayo. Hindi yan ang sigaw ng majority ng mamamayang Pilipino. Ang sinisigaw ng majority ng mamamayang Pilipinong matitinong Pilipino ay magsilayas kayo dito sa Pilipinas. Dahil hindi ninyo kayang mahalin ang Pilipinas. Ang minamahal ninyo, yung kumakalaban at nang aapi sa bansang Pilipinas. Alam mo, sa totoo lang, magpasalamat kayo, napakabait ng Pangulo natin. Na ang sobrang kabait nga, nakakapikon na nga eh. Ala, akala ko ako lang napipikon. Maraming mga vloggers napipikon. <coughs> Sa sobrang hindi mo maintindihan kung kabaitan ba yan o ewan. Kaya lang eh, bakit hindi mo, hindi tayo pwedeng tumigil sa pagsuporta kay P B B M dahil pag hindi mo yan sino, pag, pag binitawan mo yan, o di tuwang-tuwa yung mga Duterte.
Napipikon tayo sa sobrang kabaitan ni P B B M, pero ang suporta natin nandiyan pa rin dahil siya ang nasa nakaupo na leader. <coughs> Siguro kung hindi si Sara Duterte ang papalit sa kanya, baka tinapon ko na siya. Sa, ewan. Magaganda naman ang ginagawa, pero hindi lahat. Ang uh, pwede natin siyang bigyan ng uh, perfect score pagdating dyan sa usapin ng West Philippine Sea. Si P B B M ang sinasabi ko. Excellent grade. Pero pagdating sa ibang bagay, gagaya nito mga paninira sa kanya ng mga kalaban, mga anti-Marcos, ah, feeling grade yan. Lalo nitong uh, pagkukonsinti niya kay Sara Duterte. Nakakainis na. Ngayon po, itong mga pinagdadakdak na ito ni, ni Roque. Alam mo ikaw, Roque, ikaw ay isang tao na walang utang na loob. Ang kapal ng mukha mo para kalabanin si Bongbong Marcos. Nung eleksyon ng twenty twenty-two, saan ka ba nakasakay? Saang bangka ka nakasakay? Di ba sa Uniteam? Sino ba yung Uniteam? Ang head nun si P B B M. Sabit nga lang doon si Sara. Sabit lang si Sara doon. Inampun lang siya doon. Pero kayo nung nandun si Sara, na doon din kayo nagpuntahan. Ikaw? Eh, si Panelo hindi eh. Hindi naman sumali yata. Sumali ba doon si Panelo? Mga makakapalang mukha na sumakay sa bangka ng Uniteam at nung nanalo na, o pagkatapos ng eleksyon, yung nanalo, bumalik doon sa dati niyang amo. Sino tinutukoy ko? Si Robin Padilla na walang hiya din. Kaya naman niya nanalo dahil sumabit sa Uniteam eh. Tapos ngayon nung nanalo, nanalo na. Ang amo niya, ang nag-iisang amo ay si Duterte. Ang kapal ng mukha mo, Robin Padilla. Napunta na naman tayo kay Robin Padilla eh. Ang, ang topic natin ay si, si Harry Roque. Isa rin to si Harry Roque eh. Yan ang tao na nung kayan makakatikim na ng upuan ng Senado. Naturing ang matalino, abogado di Campanilla. Pero yung pag-uugali, talo pa yung tambay dyan sa kanto-kanto na walang inatupag kundi makipagbardagulan.
Ang kapal ng mukha. Matapos kayong sumakay sa, <coughs> nakisakay kayo kay P B B M nung eleksyon. Ngayon, kinakalaban nyo na siya. Sabihin mo, diktador, sabihin mo, bumaba sa, posi- sa pwesto. Para kayo ang pumalit. Hoy! Alam namin ang mga likaw ng bituka ninyo, kayong mga D D S. At hindi nyo na malilinlang ang taong bayan. Kaya magsitigil kayo. Hindi kayo nahiya sa pinagagagawa ninyo. Dakdak kayo ng dakdak. Magbasa-basa nga kayo ng mga comment ng mga netizens kung ano ang nasasabi tungkol sa inyo. Tapos hindi kayo tumitigil. Kayo, dyan, dyan, sa S M N I. Alam niyo noong araw, itong, itong si Lorraine Badoy, medyo, parang medyo nagagandahan man ako dyan. Lalo pa na siya isang dermatologist, ma- parang maalaga siya sa sarili niya. Pero ngayon parang ibang-iba na ang, yung ano ng skin niya, ng mukha niya. Ba't parang ganun? Parang ang dumi na na para ng, parang hindi na naaalagaan. Ano yan, Lorraine Badoy? Pinabayaan mo na yung pagiging dermatologist mo? Ang pangit na ng balat niya. Tapos yung aura, yung aura ng mukha niya, ngayon na galit sila, galit sila sa Marcos, yung mga pinaglalaban nilang mga walang katuturan, mas lalo po siyang pumapangit. Sa totoo lang. Kasi dati medyo, medyo ayos naman yung, <coughs> yung kanyang itsura. Pero ngayon na yung may galit siya sa mukha, my God, nakakatakot ang mukha niya. Yung, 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 yung skin niya para ng ano eh. Tawag dito sa amin niya sa Bicol, eh, gurunggutungon. O, mga Bicolano, alam niyo ba kung ibig sabihin ng gurunggutungon? Tingnan ninyo. Parang hindi na, hindi na siya nagpi-facial. Dermatologist! Wala kasi ibang inatupag kundi balahurain ninyo si Pangulong Bongbong Marcos eh. Yung aura, napaka, sama-sama na ng aura eh. Kung may asawa yan, buti na, nagugustuhan pa yan na tabihan ng asawa niya. Parang ang baho na nga tingnan eh. Ang maayos lang yung buhok eh, sinusuklay. Maayos sa, kaysa buhok ko. Pero yung balat, tingnan nyo mga kababayan, ang pangit-pangit na. Dala yan ng, uh, Kapag kasi ako naniniwala ako na kapag maitim ang iyong kalooban, nagre-reflect po yan, nakikita sa panlabas. Kaya kita mo yung mga D D S, tingnan mo yung mga mukha. Hindi tayo namimintas dito ah. Sinasabi ko lang, inoobserbahan ko. Kapag kasi ang tao ay may galit sa, may negative emotions na hinaharbor sa kanyang kalooban, nag, nag, di ba, nagre-reflect. Nakikita. Ako nga, oh, ang sama ng mukha ko ngayon kasi may sakit ako eh. Kita mo, yung paghinga ko eh. May pneumonia pa ako hanggang ngayon. Hindi lang ako nagpa-confine kasi <coughs> malaking gastos. Kaya nagme-medication lang ako. Yun ang negative na nasa kalooban ko ngayon, yung sakit ko. Kaya nakikita ninyo sa, sa labas ng mukha ko. <coughs> Anyway, so yun na nga po, tapusin ko na po ito kasi kumakati na naman ang aking lalamunan. Ito nga pong si Harry Roque na parang hindi mo na maintindihan kung ano ang tumatakbo sa utak. Ano ba ay pinaglalaban? Kung nag-iisip ka man, Roque, na huwag ka nang mag-isip pa na tumakbo ng senador kasi sayang lang. Wala, walang magkakagusto sa'yo. Alam naman natin kung anong ipinaglalaban yan. Ang ipinaglalaban ng mga iyan, interes ng China. Yun lang po, mga kababayan. Yung mga D D S na yan, interes ng China. <coughs> O di ba? Traidor. Kaya ang mga traidor po, pag traidor ang isang tao, nakikita yan sa panlabas na anyo. O, di ba? Naniwala kayo? O, hanggang dito lang po mga kababayan kasi hinihingal na naman ako eh. So, gaya po ng lagi kong pinapaalala na mahalin po natin ang ating bayan. Huwag po tayong gagaya sa mga D D S na interes ng China ang pinaglalaban. Dahil po itong bayan natin, ito lamang nag-iisa nating tahanan. Dahil hindi natin kayang mag-migrate sa ibang mga magagandang bansa. Ito lang yun. Dito tayo pinanganak, dito tayo mamamatay. Kasi wala tayong kagagayahan, wala tayong kakayahang mag-migrate sa Switzerland, sa mga safe na lugar. Kaya kailangan natin ipaglaban itong Pilipinas. Okay? So thank you for watching and uh, please bear with me. Thank you. Peace.